Totoo ba na ang pag-inom ng gatas ay nakakapag-alis ng pananakit ng buto at kasukasuan?
Hello po sa lahat na nanonood sa atin ngayon. Followers ko po sa social media, siguradong napapanood nila yung mga hula hoop videos ko kasi yun po yung aking exercise. Pero syempre dahil sa pagod at puyat, sa work natin, hindi maiiwasan na makaramdam pa rin po ako ng pananakit ng katawan. At syempre pinakiiwasan kong mangyari sa lahat, eventually magkaroon ng osteoporosis. Naku, ayaw natin yan, ano? Before, I take painkillers, but of course, that's short term lang, di ba, yung effect niya. Na-realize ko kailangan talaga, alam nyo, patibayin natin yung bones, muscles, and joints natin. Importante yon. Actually, alam mo, isa sa nagrekomenda sa akin ng product na to, yung kasamahan ko po sa work. And I'm sure kilala nyo siya, di ba? Si Mister Nino Muhlach. Kasi siya po ay gumamit ng Healyn Canxi Gold. So, ang produkto pong ito, ayan, as you can see, ay uh, calcium supplement. Napansin ko na agad yung magandang result po nito sa bones and joints ko, na wala din yung pananakit ng katawan na madalas ko nararanasan after work. Well, I drink it one glass a day at hindi ko ina-expect na ba, ang bilis ng result niya ha. At saka ito pa, masarap siya. Ako personally, hindi ako mahilig uminom ng gatas pero nagustuhan ko talaga yung lasa niya. And imagine this, after two weeks ng pag-inom ko po ng Healyn, feeling ko talaga nakatulong pati doon sa pagkain ko ng maayos, nakakatulog ako na mas mahaba, at hindi rin ako madaling makaramdam ng pagod, ano? Wala rin akong nararamdaman na negative side effects, of course, kaya tinuloy-tuloy ko lang yung pag-inom nito. And ito pa, after a month, mas naramdaman ko na po yung magandang result nito sa bones, of course, and joints ko. Kaya three months, tinuloy-tuloy ko pa rin syempre yung regular na pag-inom. Gulat nga rin ako na ganun po kabilis yung effect ng pag-inom ko ng Healyn. And ito pa, it is also made in Vietnam and the ingredients is from U S. Isa po sa active ingredients nito, yung nano-calcium na nakakaapekto sa structure ng bones. And take note, this is ten times more effective than a regular calcium. Kaya mas makikita po natin yung effect nito kung iinumin natin ng three to six months. And also, meron din itong Aquamin F, alam mo ba, na napakahusay po para sa ating mga bones and muscles and joints. Imagine, meron ding thirty-two vitamins and minerals, <laughs> diba? Nakakabuti rin sa memory, of course, and to avoid diabetes and cardiovascular diseases. Mm. Kasi nga, diba, ang Healyn Canxi Gold po ay nagsispecialize talaga for bones and joints. Kasi po, this product is manufactured with a strict inspection process in U S F D A compliant factory. Ang dami ko na rin po mga kasamahang artista na umiinom nito. At ito pa, kapag natukoy ninyo na ang produkto po ay merong mga ipinagbabawal na ingredients na makakasama sa ating pong kalusugan, sa ating katawan, willing ang Healyn Canxi Gold na magbigay ng one hundred thousand pesos. I'm happy to share the benefits of Healyn Canxi Gold.